Yun guys, welcome sa aming panibagong video. Today's Saturday. Dito na naman tayo. Huli ng alimango. Hindi lang namin sasabihin yung lugar. Ayan, meron pa kaming nakita ditong malaking butas. Nakita na namin yung alimango. Sobrang laki.
Abangan.
Abangan nyo guys. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po guys sa mga sumusuporta. Guys, sobrang laki ng butas. Lalo pa namin pinalakihan. Yan guys, sa sobrang lalim po ng butas. Kumuha na po si Uncle ng pangdugtong. Yan yung pangdugtong niya guys, sa kawit niya. Ang haba, tukon.
Binibiyaan.
Yan, sobrang haba niyan guys. Oh. Yan yung pangdugtong sa ano niya, kawit niya. Yan. Guys, sobrang haba na talaga yun guys. Oh. Parang pangsungkit na ng kaimito.
Namin ang alimango.
Grabing haba niyan guys oh. Hmm, kita mo yan. Sobrang lalim talaga niyan. Sobrang laki naman. Sobrang lalim guys.
Lah.
Ha?
Gamo.
Kulang pa. Diba guys? Okay guys. Kusa na lang siyang <laughs> kusa na lang siyang lumabas.
Tara, tara, tara.
Yun. Diba? Laki. Grabe yung Commander King.
Kuha ni Commander King. <laughs>
<laughs> Grabe laki guys oh. Lalaki. Hmm. Grabe yung pangkagat guys oh.
Mahal niya, tani upaw bigla kita si bilang tag kilo ano. Sa kilo may kapin.
Hmm?
Sa kilo kapin eh.
Isang kilo.
Kapin. Ikaw ka, mas masuya ka.
Grabe laki guys. Sulit yung pagod. Oh, kita mo yan oh. Kita yung mukha niya oh. <laughs>
Shout out ko pala ni Mercedes sa Amerika, ma'am. Thank you. Thank you sa pamilya nimo. Thank you sa partner nimo. Salamat sa pahalipay. Thank you. Mabuhay kayo. Mabuhay kayo, ma'am.
Yan. Okay. Yan o. Sinong gustong kumain yan? Yan.
Ano na ko na.